So we're back again, guys. Hold up. Hold up. So today guys, nga na-draft tayo sa P B A, Ginebra. So ginawa natin lahat ng na-draft doon. Nandito na kaagad sa bootcamp kahapon para rekta practice. Oh, so si Uzik.
Boss D.
Ginawa natin. Ha? Nasa aircon?
Yeah.
Oh, okay. Oh, damit mo. Kasi bigyan natin siya kasi diretso siya dito. Eh, oh. Short. Mga pang basketball. Mga damit, jersey. Nexplay.
Dami yan, Boss D ah.
Uniqlo. Oxygen. Norwich Parent. Realme. Tribal. H and M. Ang ina mo, mga branded pa.
<laughs>
Silk Road. Yan. Yan. Yan.
Ano yan, Boss D? Akin lahat yan?
Dito lang yan, gago.
Ayun lang!
Pagka, na, pagka natanggal ka, sasauli mo yan. <laughs> Sa'yo, gisingin mo si Chad, pabukas mo yung aircon. Yan na, yan na. Yung brief mo, ano size mo sa brief?
Large.
Ano ba yung brief mo? Yung boxer o yung ganun?
Boxer.
Boxer ka? Kala mo malaki titi mo eh.
Oh, malaki talaga.
Ako lang nagbaboxer dito. Bigat sampung kilo bedroom ko eh. So, yun guys, mamaya may announcement pala tayo. I think, sabihin nyo, holy shit, legit ba to?
Oh, yeah.
Okay. Malaking, malaking announcement to guys sa akin. Okay. Ito ah. Dumating na yung mga Black Phantom natin dito guys. Ito kay Arman to. Ito yung kay Arman. Okay, kung di nyo alam, si Arman nasa Canada na. Size ten point five, Black Phantom. Tapos mga barkada ko sa Belgium, bumili din sila. Kasi doon pahirapan makakuha. Dito, alam mo yun, nakakuha tayo. Tapos, shout pala sa L P G. Ano ba, ano ba ibig sabihin ng L P G nila? Pogi Gang, yung L D ko na alam eh. Basta, sa L P G guys. Kung di nyo sila kilala, sila yung mga may-ari ng mga store sa Manila, ng mga high-end sapatos, ng mga ganon. Kung saan kayo bumibili ng sneakers sa Manila. So syempre, tapos nandun tayo kahapon kay shop ni Big Boy Cheng, man, Secret Fresh. Sorry ako kay Big Boy Cheng, man, super... Alam mo yun, like, idol na idol ko si Big Boy Cheng. Dalawa lang idol ko sa sneaker game, guys. Okay, si Big Boy Cheng, pati si uh, Arno My Kicks, taga Belgium yun. Ang dami niyang hit. Tapos si Big Boy Cheng, isa sa, alam mo yun, idol na. So parang nung natatakot ako kausapin siya, men. Natatakot talaga ako kausapin si Big Boy Cheng, men. Pero pagka-uwi ko sa Belgium, sana nandun pa yung Jordan five Y fifty-four ko. two thousand twelve, two thousand four, yeah, two thousand twelve, two thousand fourteen release yun. Kulay white and green. Di ko alam kung size niya yun, ten point five yun. Ibibigay ko yun sa kanya sa gift. Sana nandun pa. Or hindi na ina hindi inaamag kasi hindi ko pa yun nagagamit. Okay. Now, dumating yung G T Cut. Itong G T Cut na to guys, para to sa mga player natin ng basketball. Gift natin sa kanila. Tapos, update ko lang kayo sa shop natin sa Manaoag. Meron tayong Nike Dunk Panda. Abot kaya ko tong ibebenta. Kasi dito sa Pangasinan, kung makikita nyo, wala masyadong shop na nagbebenta ng ganito na legit. Ibebenta natin to na abot kaya para sa kanila, para kahit papaano may legit shoes sila. Tapos, chinek ko din tong Lamelo. Galing din to sa L P G Group na in-interview nila ako kahapon. May paglaro din sa akin ng uh, basketball. Yung mga N K C, yung may ay na Rock and Soul, yung mga, alam mo yun, mga, kumbaga, kung sasabihin ko sa inyo, kumbaga, ano eh, sila na yung nasa taas ng sneaker game. Andito si Big Boy Cheng, andito sila, tapos andito ako. So, ako nagsisimula pa lang. I mean, matagal na ako sa sneaker game, kung di nyo alam. Sa Belgium pa lang, kaso tumigil ako. Siyempre, ang ganda ng kitaan sa YouTube, ganun-ganon. Hindi ko muna pinofocus to. So, ngayon, nandito na si A J. Siyempre, si A J, nung buntis, wala masyadong ginagawa. Gusto niya may ginagawa. So, sabi ko, you know what? Gawa na tayo ng shop natin, yung dream shop ko. Papasikaso ko sa kanya. Kaso, ang problema kasi sa babae. Eto guys, ha? Eto ang problema sa babae. Andito yung kapatid niya. Sabihin mo pa sa ate mo, magsumbong ka. Wala akong pake. Ang problema sa babae guys, ganito yan. Okay, ang babae, Bibi, wala akong ginagawa. Bigyan mo ako ng gagawin. So sabi ko kay A J nun, sige Bibi, bukas tayo sneaker shop. Pagkabukas ng sneaker shop, inaasikaso niya, Bibi, ang dami kong ginagawa. Reklamo. Pag walang ginagawa, reklamo. Pag may ginagawa, reklamo. So yan, Nike Dunk Panda. Meron tayo. So abangan nyo. And then Lamelo. Okay. Lalagay din tayo. So, madami tayo din lalagay na hindi nyo makikita sa Urdaneta. Kasi ang kalalabasan niyan guys, yung sa Manaoag, mid to high end. So sa Urdaneta, mid to low. So abot kaya talaga. Pagka ano eh, yung sa Urdaneta natin na archives guys, magiging archives locker room yon. Most likely pure basketball doon. Doon dito naman sa archives is more, archives sa Manaoag is outgoing, streets. So Nike Dunk, Jordan one, alam mo yun, may pang basketball tayo, mga halo, pwedeng pamorma, pwedeng pang ano, alam mo yun. Pero sa archives Urdaneta natin, locker room yun. So pure basketball ang lalagay natin doon. So yun, so ngayon dadalhin natin itong mga sapatos na to sa shop. Eto, dadating yung mga player mamaya. Magpo-photoshoot sila para sa laban namin sa P B A Moto Club this March twenty-six, okay? Boss Rico, next time pagka naghamon kayo, kayo mag-asikaso ha. Nakakasakit na eh. Tatalunin pa namin kayo. So ganito yan guys, okay? Bibigay natin to doon sa shop. Eto, sapatos ng mga player. So meron tayo dito. Eto, bago to. Kung di nyo kilala si Austin Reaves sa Lakers. Ito yung bago niya sapatos.
Rigor, Rigorer. Putang daming R, nabubulol ako. Bam. So ito yon. So abot tayo dito ng forty-two to forty-seven yung sizing natin dito. Kita niyo yan. Bam. Rigorer. Ganda to. Price nito guys, abangan nyo na lang. Matutuwa kayo sa price nito, promise. Nakakatuwa guys. Nagbi-business na ako ngayon. I mean, shit man! Shit! So dadalhin na natin to shop. So ito mga ganito guys, yung mga ano natin, Travis Scott. So yung dogs, ba't di ka nagbebenta ng Travis Scott shop mo? Guys, kasi nakukuha akong Travis Scott, hindi ganun kadami. So, pag dumating dito sa bahay, kinukuha na kaagad ng player. Hindi ko kaya makahindi sa kanila. So, hindi na, di ko na sila madala sa shop. Pero depende, okay? Jack in the Box. Siya sabi sa akin na L P G, boss, di kaya ko makakuha ng Air Force One Tiffany Blue. Men, loyal ako kay Jack in the Box. Kay Alvin Beltran, men. Loyal, loyal na loyal ako. Ang kinagustuhan ko kay Alvin Beltran, men, hindi ko na, kay, kay Jack in the Box, hindi ko na kailangan sabihin na, tol, kailangan ko to. Alam niya yung gusto ko. Isisend niya sa akin kaagad. Do, bo, ay, dogs, eto, bam, nasend na, nasayo na. May message siya, tol, Chuck, nag-isip ko na, ano to? Hulaan mo, pagkabukas, bam! Pagdating sa hype shoes, provider ko pa rin si Jack in the Box, ibang klase talaga. Tagal ko na sa kanya and loyal ako pagdating sa ganun. L P G naman, alam mo yon, sa kanila ako kukuha ng mga pang daily shoes ko, Nike Dunk, ganun. Alam mo yun, para may variety tayo, madami tayo option. Pero shoutout sa L P G men, ay, ibang klase sila, nakalaro silang basketball three v three. Umayagi ng rock and soul, ganito eh. Sila naman dadayo, di pa yung nakakalusot sa akin, di ba? Sila dadayo, so dadalhin na natin to shop, tingnan natin reaction ng mga player doon. Kung di nyo alam, yung mga player ko, um, kinuha ko din para magtatrabaho sa, sa mga shop ko. So, habang walang dayo, may trabaho sila, tinutulungan ko na rin sila. Kung di nyo alam kasi guys, yung ibang mga player ko guys, okay, laki sa probinsya, hindi nila afford yung mga iba-ibang bagay. Yung iba tricycle driver, yung iba kargador, alam mo yun. So binigyan ko silang magandang trabaho, yung mas chill, para makatulong din ako sa kanila. Then guys, kita kita tayo sa shop. Tapos i-announce ko na yung kailangan kong i-announce.
Oh,
Nike lang.
Travis Scott daw, Steve.
Parang Jordan one din yun. Nasa sakto.
Steal to, pwede na yan.
Magmamadali pababa, igigit na ang bola. Pass to Mundana. Received by Kai, the body and the board! Number thirteen. For the long three. Yes, sir. That is a triple shot. Pass to Mundana. Number six. Bibitaw ulit ng tres. Soto. Pass to Bangis. Bangis, magmamadali. Bangis. Guarded by number seven. Nahuli. Nabitawan. Pass to Mundana. Mundana nagmamadali. Nabitawan. Play.
Number eight, guarded by Bangis. Number eight, iikutan. Blocked by Bangis. Number eight, pass inside and an easy two points. Number seven, dribble the ball. ten to shoot. Bangis, gigit na. Pass to number seven. Kai for three, Ruby. Last one minute. Blocked by Kai at the back. Bangis sa angasan ka ni Bangis. Look at that power. Look at the power of Bangis. Number thirteen, nabitawan ni bola. Number seven, magmamadali. The super Number three, dribble the ball. Number three, magmamadali. Pass to the teammate. Number three for the long ball. Yes, that's a shot. Number thirteen. Back to the black man, number twenty-six, inside the left. Pass to Bangis. ten to shoot. Bangis to Kai. Pass to Mondala, the fake shot. Gigilin, Mondala! Grabe. Number thirteen, may tangan ng bola. Dalawa na lang kalamangan ng I C C. The big man, the black man, guarded by Doggy. Number twenty-six, guarded by Doggy. Entry up, gigit na, papasa. Bibitaw ng tres. Naging rebound by Kai Sotto. Iwan na, bitawan. Pass to number six. Number six, gagamitin ng katawan. That's a goal, tending. Pass to Bangis. Bangis, the ball in the vessel inside. Oh my God, look at the height of number ten. Number eighteen, the long shot again. No good. Rebound by Bangis. Ang bola, pass to number ten. Number ten, wawasakin ang depensa sa gitna. That we have a foul. Torres guarded by Mundala. No good. Rebound by Bangis. Another steal. Torres, the layup, it's good. Torres sa may tangan ng bola for the white shirt. Trece. Iiwasan ng gwardiya. Gigit na the layup, it's good. Mundala dribbling the ball, guarded by number thirteen. Mundala to Bangis, the long shot. Bang! To number one. Iikutan ng bala, calling for the gameplay. Best, the fake shot, babasagin ang depensa ni Wakanda. Guarded by three. ten to shoot. Pass to C J Black.
Number three. Wala. Ten seconds to shoot. The perimeter is short. No good. Number three, magbababa na bola, nagmamadali. Nabitawan ng bola. Pass to the teammate there. The long bomb three. Yes, sir. That the big man. Ten to shoot. Babasagin ang gitna. Kakaliwain! Mundala dribble the ball. Pass to Bangis. Bangis gagamitin ng Bangis! Grabe! Mundala, the crossover. Pass to the big man. Bangis again. Bangis, gagamitan ng lakas. Nabitawan ng bola. Bangis again inside. Layup! Tignan mo naman ang angas! Ang angas ni Bangis. Mundala ang may tangan ng bola. Pass to Bangis. Bibitaw ng tres. Nagdalawang isip. Gagamitin ang katawan. Ang angas ni Bangis. The long bomb three. The good who will get a rebound. The big man is there. Number seven. And that is the end of the last quarter. That is the end of the last quarter. And of course, Team Rivalry wins this game.
Taray, may paganto pa si Zion.
Oh, happy Valentine!
Ikaw, kailan ka naman? Keep up ka naman sa pamangkin mo.
Ay, meron din, mer meron din daw si Ate Dambi tsaka si Ate...
Di porket... Ay, nagbigay din siya.
Oo.
Eh, nung B B O, ginawa ko na sa'yo para sa Valentine's.
Oh, alam mo na, ha?
Ginawa ko na sa'yo.
Mapagpapawis na tao tayo. Thank you sa I C C yun, di ba? Thanks sa I C C, sa tune-up game. Whew, ibang klase na kasi nila, guys. Ibang klase varsity, men. Sobrang taas ng endurance nila. First time kong ganun kababa yung playing time ko na binibigay sa akin ni coach na sobrang pagod ko, sobrang sakit na katawan ko. May ibang klase. Iba pa yung P B A Moto Club doon, ah. Iba pa yung P B A Moto Club. So, kailangan ko pang magpa-kondisyon. Now, the announcement, guys. twenty twenty-three na ngayon, di ba? twenty nineteen, twenty twenty-one. Five years? Five years na. Five years na akong naging part ng Nexplay. I wanna say thank you sa Nexplay. May ibang klase. It's been high and low. Thank you so much kay Sir Gab sa part ng Nexplay team. Okay, kay Sir Justin. So, sinasabi ko itong announcement na to, guys. So, hindi na ako part ng Nexplay. Okay. Thank you so much sa five years. So, did I left Nexplay? Simula nung, ayun nga, umalis na sila renejay H two, I think it's my time to leave. Alam mo yun. Pero in a good terms kami, guys. Good terms, okay. I think, Sobrang bigat sa damdamin kasi pagkatapos ng A E, Nexplay talaga eh, di ba? Nexplay, next play is the new way. Nabuo yung bonding namin la... I think yung five years na yun yung pinaka-memorable sa akin. Iba syempre yung sa A E nag-champion, sila LeBron. Yes, memorable yun. Kasi yung bond na, na naganap dito sa Nexplay is so intact, guys. Okay. So, I think since wala na sila renejay, uh, si H two, wala na si Yawi, it's my time to move on. So, wala na ako sa Nexplay, guys. So, umalis ba ako? Hindi. Both side na nag-agree. Ako, sinabi ko sa kanila. Sila sinabi din yung ano. So, good terms na good terms, guys. Separate ways. Okay? In a good terms kami. So, I'm not part of Nexplay anymore. Thank you so much, Nexplay, man. Ibang klase. Ibang klase yung nabuo natin. Five years, man. Five years. Before M P L pa. The national days. High and low, man. Thank you so much talaga sa team ng Nexplay. Kana Sir Gab, kana Sir Justin ngayon. Mga naging part na yon. Ang dami ko natutunan. Ang daming naging lesson sa akin. Ang dami kong nabago din. Syempre, napasikat natin yung Nexplay. In a way na, alam mo yun, tumatak sa mga tao yon. So, wala na po ako guys sa Nexplay. I'm free again. So, magagawa ko na yung gusto ko, hindi na ako matatakot sa mga bagay-bagay. So, nagpapasalamat ako sa Nexplay, man. Ibang klase yung binigay nila sa akin. Opportunity sa buhay dito sa Pilipinas. Being a content creator, partnered with them. So, ne- do- dogs, sasabihin mo, ano naman yung next move mo? So, nakikita nyo kasi nagbabasketball, basketball ako. Hindi guys, nagpapawis lang talaga ako. Ang goal ko sa basketball is papawis, okay? Hindi ko na pwedeng pasukin yung competitive scene nun. Kasi thirty-one, thirty, thirty-one years old na ako this February eight. So, ibang klase. Tumatanda na. So, hindi, ang buhay guys, ano eh, iniingatan ko na kailangan ko maging healthy, kailangan ko magpapawis, kailangan ng konting workout. Alam mo yun, gusto ko pa makita anak kong matuli. So, since nauna sila H two renejay, ayun nga, sa isip-isip ko, wala na akong gagawin pa sa Nexplay. Since wala na yung mga ng tao. Wala na yung, alam mo yun, yung part ng Nexplay na binuo namin sa loob ng bootcamp. So, I think ayun talaga yung nagpa-set sa akin na, nagpa-made ng decision na I think it's time, man. It's time to explore new other things. Kailangan ko ng, alam mo yun, if ever may kumuha, then explore ko yun. Kailangan ko din mag-grow. So, hindi lang sa part nila H two, nila renejay.
Na kailangan na lumipat na ibang team para mag-grow. I think sa side ko din, kailangan ko din umalis sa comfort zone ko at maghanap ng panibago para mag-grow din ako. Ibang klase yung nagaganap sa buhay ngayon guys. Pero yun nga, abangan nyo na lang kung ano yung mga susunod. Ibang klase men. Five years. Five years guys. Naging family ko yung Nexplay. Sa mga taong sumuporta sa Nexplay, thank you so much. So yung mga sumusuporta ngayon sa Nexplay, suportahan nyo pa rin sila guys. Kasi ibang klase na na-build nila sa akin if, if ever na, ayun nga, sa, nasa M P L sila, pakisuportahan, okay? So, sasabihin, sasabihin nyo, Dogs, paano na to yung, yung sa Sumpak M D L, di ba, Nexplay, ano, Tiger Cub sila. Yes guys, kasi kaso hindi ako mangingialam doon. Kasi strategy wise, kasama ko si Charles, yung coach nila, na gumawa ng strategy. Tinutulungan ko na siya papitik-pitik pag hindi siya mahirapan kasi alam ko yung responsibility na kinukuha niya. Pero men, ibang klase men. Thank you so much, Nexplay. Ayun guys, that's it. Nasabi ko na yung announcement ko. Yes!